Good morning mga kakambing! Kamusta kayo lahat dyan? Nandito tayo muli sa aming kambingan kung saan ipapakita ko sa inyo si Totoy Brown. Yan. Naalala nyo ba yung kambing ko na naaksidente dito sa farm? Siya yung napilayan nung nakaraan. At siya rin yung mga ipinost ko na pagkatay na nung mga nakaraang buwan. At binigay ko siya ng 250 per kilo. Diba? Nakatay ang kambing. Kasi F2 siya, Anglo Nubian, pero hindi ko na siya nire-recommend na gamitin na pang materyales dahil nga napilayan siya. So ganun tayo kapag meron tayong mga cases na ganito sa farm, nagiging transparent tayo sa ating mga customer o ating mga buyer. Kasi hindi natin sila pwedeng bentahan nang sasabihin natin na pangpalahi kung dumaan na sa ganong pagkapilay. Lumipas ang ilang linggo at walang nagka-interest kay Totoy Brown na katayin. Ayan. Ngayon, nagpapakita siya ng mga senyales ng pagiging masigla na naman. No, di ba? Ayan. Tapos nakikitaan ko siya ng mga signs na kayang-kaya niya sumampa. At nakakatalon na siya uli, na mabilis na siya tumakbo, nakikipagsuwagan na naman siya. Ibig sabihin, nanumbalik yung kanyang sigla. Kaya naman, syempre, nakapila na siya na pangkatay sa darating na pista dito sa amin. Eh nakita siya ng aking pinsan from Batangas. Ngayon, sabi niya, kuya, kaya pa niyan. Ibig sabihin, pwede pa tong makasampa kasi nakita niya kung paano gumalaw at kung paano maghabol sa mga babaeng kambing o sa ating mga doe. Yan. Kasi nga syempre may mga kasamang maliliit dito. Yan ay mga ano pa, hindi pa yan ready, pero nagkakaroon na siya ng interest. Tsaka pagka sinasama ko siya dun sa labas, yan doon, ay nagpapakita siya ng interest na gusto niyang sampahan yung iba nating mga inahing kambing at yung ating mga dumalaga. So nakikita nyo yan, ayan, senyales niyan na, oh, di ba? Kapag ka nakikita nyo yan sa kambing, yan, nag-spray-spray ng ganyan. Yan. Meron pa talaga siyang potential na gamitin na pang materyales. Kaya naman sabi ng aking pinsan, kuya, huwag mo nang katayin. Sayang. Oh, di ba? Iandasan namin sa pista. Ngayon, anong nangyari? Papunta siya dito ngayon at may dala siyang kambing. Yan. At tinimbang ko siya kanina, 26 kilos ang inabot niya. So ngayon, magdadala siya ng dalawang native na magiging katumbas ng kilo nitong ating kambing na ito na si Totoy Brown.
At yung dadalhin niya dito ay syempre yun na lang yung kakatayin namin pagdating ng pista. Okay, so nakalibre si Totoy Brown. Yan, gusto ko rin naman na magamit ko siya pang materyales. Syempre kaya lang hindi ko siya maialok sa ating mga subscribers, sa ating mga customers kasi nga napilayan siya. Ayoko naman magbenta ng kambing na nanggaling sa ganong injury kasi hindi natin masasabi. So sinabi ko rin siya sa aking pinsan na ayan, na ganito yung naging sistema niyan. So hindi ko sure kung magiging magandang materyales. Pero sabi niya, gusto niya ang subukan kasi nga gusto niya mapalaki ang mga lahi ng kambing. So fair lang naman na magpalit karne kami, ibig sabihin palit ng kilo. So mamaya pagdating dito, titimbangin namin kung ilan kilo aabutin yung kanyang dinala. At ito na nga yung kapalit niya mga kakambing. Tapos nung habang nagbibideo call kami, may nakita ko na isang medyo mahinang kambing. Sabi ko dalhin na rin niya yun kasi delikado na rin yun. Nakita ko sa itsura nung kambing na yun eh, hindi natatagal kaya mabuti pa isabay na natin na katayin dito. So nakabonus pa tayo ng isa pa. O, bonus video ni Kuya GB. Paano magtali ng kambing? <laughs> Nung timbangin ko nga si Totoy Brown ay 26 kilograms, tapos yung dala naman ng aking pinsan ay 22 kilograms. Swak na swak yun sa aming swap dahil free delivery na ito, kasama na yung delivery at malayo pa yung kanyang pinanggalingan from Batangas to Cavite. Nakabonus pa nga tayo kasi nahingi ko pa yung isang tamlayan niya na kambing. At usapan nga namin eh pagkakatay nito hati na lang kami sa karne nung tamlayan na kambing. So overall, sulit na sulit talaga yung deal. Testing ng ano, testing ng galing.
Nahingkod pala to, ano?
Yan, nananapang oh.
Pero sa katayin, kumbaga ano,
Ayan. Oh. Ano? Sirit agad ang ano. <laughs> Ang pototoy. Nagpasirit na yan kaninang umaga eh. Nagpasirit na yan eh. Nilalapitan din ng babae din eh. Gusto rin ng ano.
Buti hindi ni ano kanyang tatay.
Nagsusuwagan ng dalawang yan.
Ito agad.
Nung magkasama pa sa kulungan. Alam din naman ng babae pag ayan oh. Ayan, pag ang temo kay JB, pag ang kambing mo kunyari, sabi ng iba hindi sumasampa, dalhan mo ng ibang bisiro para magselos. Oh, di mangahagad siya ngayon.
So,
Oh. <laughs> Kasi akala niya maagawan siya.
kung
Oh. Kaya lang, pag pinagsama mo ang dalawang barako sa farm, ayan, mag-aaway nga. <laughs> Eh, parehong barako.
hindi nga, makikipag-away ka lang dyan.
<laughs> Aaway. Ayan, mag-aasawa na ho. <laughs> Mag-aasawa na nga. <laughs> Totoy Brown. <laughs> Mag-aasawa na si Totoy Brown. Bye-bye. Huwag ka magwawala.
Go Bigo!
Baka masipa si Lia. <laughs> Joke lang.
Meron akong yummy, yummy, yum, yum.
Yan. Oh, siya ay 9. 9 kilograms yung bonus. Matitimbangin din natin yung isa. Oh, ito nasa 22 kilograms yung isa. Okay. So 22 plus 9. Di ba? Meron tayong 31 kilograms na kambing. Kapalit ng F2 na ang ano lang 26. So lamang pa ang karne nitong sa aking pinsan. Lamang pa sa karne. So kasama na yung mga buto, laman loob. Yan. Itong si 22 kilograms masigla. Yan. Kaya habang inaantay ang Judgment Day, eh, dyan muna siya. Pinapataba natin. Pinapastol. At bali suga pala, suga. Sinusuga kasi nakatali lang siya. Yan siya. Tagalin sa ating mga bagin habang yung isa pinapataba naman natin. Okay? Punta tayo dun sa isa. Pandagdag din yan. Ngayon medyo gagawa natin ng paraan para tumaba siya sa kanyang 10 natitirang araw. So baka mga 8 na lang. 8 hanggang 9 na natitirang araw niya. So mukhang galing siya sa pagtatae. At mukhang kapos yung pagkain niya doon. At pag tinignan mo yung kanyang pamatsa, naku, delikado dahil puting-puti. Yan, kaya turukan natin siya ng vitamins and supplements na kailangan na hindi naman pasok sa antibiotics kasi yung antibiotics meron niyang tinatawag na withdrawal period. So gagamitin natin mga vitamins B complex and iron, yun, para lang makasapat sa kanyang pangailangan. Siyempre baka bigyan natin siya ng electrolytes. Okay, so update ko kayo sa mga susunod na videos kung ano yung naging kinahinatnan ng dalawang kambing na dumating dito sa farm. Ayan. At para sa iyo, Totoy Brown, ay sana ikaw ay makapagparami dyan sa Batangas at mag-asawa ka at mag-anak ka ng maraming maraming marami. Sa ganun ay makapagbigay ng malaking lahi dyan sa inyong lugar. Okay? So yun lang po. Update na lang po sa mga next videos. Sana nakatulong sa inyo. At pwede nyo rin gawin to sa inyong mga farm kung ayaw nyo naman ang katayin agad ang inyong kambing at gusto nyo na magamit pa na materyales. Okay? Pag may tanong po kayo, comment na lang sa ating comment section. At meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Pwede nyo ko i-direct message doon. Okay, so subscribe na kayo dito sa ating YouTube channel na TeacherFarmerAli at follow din kayo sa ating Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Maraming salamat sa inyo. Tiwala at kita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Bye-bye!